Welcome to our Christmas Bazaar! Merry Christmas, everyone!
Nakita at naramdaman po natin ang sipag at galing ng ating pong mga kababayan sa pagbubukas ng Christmas Bazaar. Ang ganda ng mga gawang Bataan, ang galing Bataan ay patunay na kahit anong hamon, ang Bataenyo ay laging may ibubuga, laging may magandang iaalay. Maliwanag na po ang ating Bataan Tourism Park at ito po ay signal na talaga pong Paskong-Pasko na sa lalawigan ng Bataan. Ngunit ang tunay na liwanag ng Pasko ay kayo, ang inyong pagkakaisa, ang inyong malasakit sa kapwa at ang inyong pagmamahal sa ating lalawigan. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy na lumiliwanag ang Bataan.